Tiniyak ni Secretary Vince Dizon na hindi matatapos sa mga inhinyero, empleyado at mga kontraktor ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang isinasagawang investigasyon sa flood control scam. Ibinunyag niya na inihahanda na rin ngayon ang mga kasong isasampa laban sa mga opisyal ng gobyerno at mga politiko na sangkot sa scam. Sa panayam sa Cancel Corruption Now, special coverage ng Bilyonaryo News Channel, sinabi ni Dizon kay BNC anchor Pinky Webb na nagsampa na ang DPWH ng tatlong reklamo sa Office of the Ombudsman at Commission on Audit sa nakalipas na 2 linggo laban sa 26 na individual. Kabilang sa mga kinasuhan ang 20 opisyal ng DPWH kasama ang sinibak na engineers na sina Henry Alcantara at Bryce Erickson Hernandez at limang kontraktor gaya ni Sara Discaya at Sally Santos. Sa tanong kung mayroong mga politikong sangkot sa modus ng korupsyon sa DPWH, binanggit niya ang mga dokumentong nag-uugnay sa SunWest Construction Corporation sa mga substandard flood control projects sa Oriental Mindoro. Ang nasabing kumpanya ay itinatag ni Ako Bicol Representative Zaldy Co na dating chairperson ng House Committee on Appropriations na kasalukuyang nasa ibang bansa. Tiniyak ni Dizon na kakasuhan nila si Co at ipapapreeze ang asset ng kanyang pamilya at mga kumpanya.